Bali, natapos na yung ano, pinapalitan na faucet doon mga kanoypi, saka yung pressure switch. Ayos na. Ano boss, saglit lang ano.
Oo, boss. Sana ano, may ano pa, may next pa.
Galing talaga. <laughs> Next project no. Gan- magkano naman yan boss?
Ito, one eighty.
one eighty thousand?
Oo.
Ganda no. Ayan, kung gusto nyong bumili ng ano mga kanoypi, ng kubo, marami dito. Maraming design. Yan oh. Minsan na vlog ko na ganito eh. one hundred eighty thousand pala mga kanoypi, dalawang kwarto. Ayan oh, ang ganda oh. Oh. Parang hindi gawa sa kawayan ah. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, nandito na naman kami ni Mia at pinapainit ko na lang yung makina niya nang makalabas na kami. Sada na naman tayo mga kanoypi para maghanap buhay at kumita ng pera. Tapos mamaya, uh, may trabaho na naman kami ni Boss Peter doon sa, ano, sa may P S U Village. Yung apartment ni Kuya Estimada. Gana din. Ayan. Bali kahapon pinuntahan namin ni Boss Peter at ngayon namin gagawin. Simple lang yung ano, yung gagawin doon mga kanoypi, magpapalit lang ng faucet at palitan yung pressure switch. Yun lang mga kanoypi. Kaya saglitan lang na trabaho yon. At least kahit papaano may sideline na naman, no? Ayan. Buksan na natin tong gate nang makalabas na kami ni Mia. Nang makapamasada tayo ng pambili ng ulam, pananghalian. No, mga kanoypi. Samahan nyo kami na mamasada. Right? Ayan, pasok tayo dito sa A G L mga kanoypi. Para makakuha tayo ng pambuhay na mano nating pasahero. So, walang tricycle na nabutan. Antay tayo ng pambuhay na mano nating pasahero dito. Alright. Ayan mga kanoypi, may buhay na mano na tayong pasahero. Oy, gwapo ah. Saan nag-aaral to ate?
Yan, sa Nancayasan.
Ah, dyan pa rin.
Meron silang alas sais kung lagi sa Magkukuliklik sila.
Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng forty pesos. Buhay na maano natin yon. Balik tayo ng E G L. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng seventy pesos. Ayos. Hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi.
Maranata.
Ano na.
Sandali lang kuya. Basta ah. Ah. Baka na. Sige na. I-start scanning daw niya. Lumapit ka. Sa pangon pa, kuya.
Saan pa kayo po? Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng eighty pesos. Binaba ko na doon sa may, sa may pangon. Tara. Kunin ko lang yung isa doon.
Ating. Ah, sige. Ikaw na, una ka natin. Ikaw na dun. Doon ka na sa loob. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng fifty pesos. Plus yung dalawa kanina na forty pesos. ninety agad yung ano, kinita natin. One way. Kailangan na talagang palitan yung ano, yung gulong natin sa likod. Wala na, manipis na talaga yung ano, ply nito. Pauwi na nga lang para ano, makapagpakain ng manok. Para mamaya, alis na kami ni Boss Peter pag natapos. Manipis na talaga yung gulong ko mga kanoypi. Vulcanize.
Ayan mga kanoypi. Tapos nang nabulkanay si Mia. Bawas singkwenta na naman sa pasada. Ay, swerte talaga. Ayan mga kanoypi, nagpakain lang ako ng aking mga alagang manok ngayon. Ayan o. Pakain tapos palit ng inumin. Mamaya na ako na ano, magtatanggal ng kanilang ipot. Dahil anong oras na? Alas diyes na. At alas diyes yung usapan namin ni Boss Peter na ano, magtatrabaho dun sa ano, kay Kuya Elpidio Estimada Ganaden sa may P S U Village mga kanoypi, sa kanyang apartment. Ayan. Saglit lang naman yun mga kanoypi. Pagkatapos nun, balik na ako dito sa bahay na makapagtanggal ng kanilang ipot. Yung mga manok, lilinisan muna natin sila. Ay, boss.
Nakaraan yung motor ko may isa eh. Oo, di, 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 box ko, boss.
Oo.
Sa nalag niyo lang.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Ate, tika men. Ayan, nandito na yung mga gamit mga kanoypi. Pressure switch, tapos yung mga ano, mga faucet niya. Ito yung boss, Teflon.
Yan. Takkel ka.
Dakko.
<laughs> Ang takkel nga sino, di karga na ba? Nag-isip lang ko.
Sige mo na ka.
Ano?
Alam tayo maligit yung estudyante, di makamu.
Ayan mga kanoypi. Tatanggalin na ni Boss Peter yung tubig. Tapos ito papalitan din. Ito na yung bago ng ano, pressure switch. Hindi na kasi nag-automatic yan eh.
Lawlaw pa mo so.
Hmm. Baka sa urag lolos. Eh.
Yan. Hmm?
Hmm? Pakul.
Pukol.
<laughs> Wala boss, dali.
Putol na.
Putol oh. Tapos, ano, uh, ano lang talaga ito mga to pag tumatagal. Uh,
Bali, natapos na yung ano, pinapalitan na faucet doon mga kanoypi, saka yung pressure switch. Ayos na. Ano boss, saglit lang ano.
oo, boss. Sana ano, may ano pa, may next pa.
Galing talaga. <laughs> Next project no.
Project pa ulit, boss.
Baka may gustong magpagawa dyan, magpa-install ng ano, mga tangke, ganyan. Mga sira na may problema kayo sa tubig.
Oh, tsaka yung mga lumang faucet nyo na kwan na.
Kailangan palitan na no. Uy nate. Basta.
five hundred na.
So, kontakin nyo lang kami mga kanoypi. Comment lang dyan sa ano, sa video ko or sa Facebook page ko. P M nyo na lang ako doon para ano, mapuntahan namin at ma-repair yung problema nyo. Tawagin natin si Boss Peter, yan o.
Ayan.
Ah, sige, thank you kay Rod. No,
Ayan,
Sige ate, sige.
tantulat ti kwa ngay ke.
thank you, tayo.
Uwin.
Tawagan kay lata ano kwa.
Uwin.
Um,
Missus Naktalat ako yan.
Ta nagriga mo ti kwa dagitoy estudyante ngay ke kakaasi da mo nga kwa.
Uwin ang problema danong ko. Akong danong.
Uy.
Ayan mga kanoypi. Tapos na yung ano, problema nila dyan sa apartment. Tapos na naman yung trabaho namin ni Boss Peter. <laughs> Saglit lang yun.
basic lang, boss.
Basic lang yan ni Boss Peter eh. Ah, mga kanoypi. Bababa na si Boss Peter. Ano boss? Thank you.
Sige, boss. Next time ulit, boss.
Ah, sige, sige.
Sana may next pa.
Oo.
May next pa yan.
Marami pa yan, boss. Sige. Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin si Boss Peter dyan sa may seven eleven. At uwi muna ako. Maglilinis muna ako sa kulungan ng mga manok, mga kanoypi. Bago ako mamasada ulit. Bali yan, mga kanoypi. Ah, naglinis pa ako dito sa ano, sa kulungan ng mga manok. Wala nang mga ipot dyan na ano, natanggal na. Nakapag-disinfect na rin ako dyan, mga kanoypi. Saka yung mga itlog nila ngayon, hinarvest ko na rin. At ito, may mga nakolekta tayo. May naipon tayong mga itlog. I-deliver natin ngayon. So yan mga kanoypi. Ito, isang tray na jumbo size. Deliver natin kay Auntie Lilia. Tapos ito, dalawang Large to X L. Deliver natin sa ano. Deliver ko sa Eurotex. Tapos ito, isang small saka extra small. Deliver din natin yan sa bayan. Bibenta natin dun sa may paradahan mga kanoypi. At yung mapagbentahan, ipunin na naman natin para maibili ng gatas ni Bibi Maika. Ganyan lang yung ano, napupuntahan ng uh, itlog nila, yung napapagbentahan ng mga itlog ng mga manok. Ayan, ipunin natin tapos bibili tayo ng ano, ng gatas si Bibi Maika. Tapos sa susunod, yung feeds na naman mga kanoypi. Ayan, kukunti na naman yung feeds. Kabibili lang nung nakaraang araw. Ganyan na naman kaliit yung feeds nila. Ayan, nandito na tayo sa Eurotex. Boss!
Eh, cancel atan.
Ay kan.
Pinagsinang ko ma sa balag sina magimbagi atoy. Awan ni madam.
Agsi na ba?
Sablem to na rabi bayadan.
Awan da?
Well, yung malis da. Ni ko atoy sinabala atoy pinsan ni Brando yung may isa.
Pag sinabalyan dan to na. Awan taligta eh.
Ah? Ay, sama na. Ano ti kastoy mga kap? Sige, sige, siya ti sina.
Ah, sige. Subli anak to na bigatan. Sige. Ayan, balikan na lang natin bukas mga kanoypi yung bayad. Ayan. Deliver natin kay Auntie Lilia to mga kanoypi. Pang pangkain nila. Yung binibili kasi sa akin nung nakaraan eh, pangbenta yun eh. Ito, oh, may darating daw na ano, bisita nila kaya ano, order siya ng itlog. Eh, jumbo size lang yung available <laughs> mga kanoypi. Ayan, na-deliver ko na yung isang tray na jumbo size mga kanoypi. two eighty. Tapos yung ano, yung small saka extra small, yung bilhin nila sa bayan, yung small two hundred pesos. Tapos yung extra small one ninety mga kanoypi. three ninety naman yun. Kita natin doon sa ano, sa maliliit na itlog. Right? Kunti na lang yung idadagdag ko sa ano, pambili ng gatas si Bibi Maika. <laughs> No.
Ayan, parada tayo dito sa paradaan mga kanoypi. Tapos deliver na natin yung itlog. Tele, kuya. Tagagaysa.
Wait.
Taray-taray nga ha, pistela din. Mga taon na ko rin, ma'am.
Ay,
Jai. Gate. Kaya siguro yung pagpagkit nung ka.
Iuwi niyo ako sa pista tapos punta tayo sa Mabanugbog. Sa niya?
Saan tayo pupunta?
Mabanugbog.
Mabanugbog mo na.
Pero punta muna tayo sa pista. Kukunin ko lang yung metros ko.
Ah, sige. <laughs> Gan magkano naman yan, boss?
Ito, one eighty.
one hundred eighty thousand?
Oo.
Ganda, no? Ayan, kung gusto nyong bumili ng ano, mga kanoypi, ng kubo, marami dito. Maraming design. Yan, oh. Minsan na-vlog ko na ganito eh. one hundred eighty thousand pala mga kanoypi, dalawang kwarto. Ayan, ang ganda oh. Oh. Parang hindi gawa sa kawayan ah. Ganda ng setup niya mga kanoypi, dalawang kwarto. Dati nag-vlog na ako dito eh. one hundred eighty thousand, may lagay na ng aircon. Ayan, maraming kubo. Ayan, sa mga tent, ganyan yung ano, tent sa ano, ay cottage pala. Sa mga swimming pool, ganyan. Maganda oh. Ganda no. Yun yung may-ari, yung karga ko ngayon. Pasahero ko.
Sa Mabanugbog tayo.
Ah, sige, sige.
Mabanugbog, bypass. Bypass.
Sige.
Alam niyo kung saan ta?
Oo.
Zone three.
Siguro pag di natin napunta yung bahay niya, nag-aabang.
<laughs>
Pag napuntahan natin, wala siya doon, nagtago siya.
Kaya nga eh. Hindi naman natin nahanap.
Gago siya. Ha?
Hindi natin nahanap.
Gago siya. Pero alam nga naman, loko yung matanda na.
Hindi man lang sinabi yung apelyido.
Kaya nga, yun din na, hindi ko rin napansin yung, yung number niya, hindi niya daw kabisado. Kaya, ayun na lang ako isang daan.
Ay. Ay.
Ay, nako.
Thank you, thank you.
Sige, salamat.
Salamat, pre.
Ah. Bahala siya maghintay, ah.
Oh. <laughs> Babalik yun. Ayan, mga kanoypi. Buti na lang nakuha natin yun sa paradahan. Binigyan naman ako ng four hundred pesos. Pumunta kami ng bypass. Mapanugbog. Kaso hindi naman namin nahanap yung ano, yung gustong magpagawa ng kubo. Ayan. Pila muna tayo sa paradahan, mga kanoypi.